Hello, good morning, good morning, good morning. Yeah. Uh, welcome back sa ating channel.
Pakada kami.
Andito po tayo sa San Manuel, ay sa uh,
Ano ating ano?
Legazpi. Yan, meron tayong ipa, eh, may nanap na electric fan dito na ano. Tatlo. Ito siya. Ayan. Ayan, tinitira na ni Missus yung isa. Okay, okay, okay. Bali, ito guys, ang sira niya, mahigpit siya, busing, may power siya. Pero kung titignan niyo siya, hindi siya free wheel. Ayan, busing po ang sira nito. Ito naman, ang sira niya,
Fuse.
uh, walang power, tapos
Fuse lang yan.
uh, fuse lang daw. Bali si asawa na yung titira. Ayan, shoutout ka asawa. <laughs> Yung isa, ayan. Ito, di natin alam kung
May, walang power yan.
ah, wala din daw power. Mapapagana natin to.
Nabaliktad na yun.
Pero itong katawan niya, wala tayong maipapalit. Pero subukan natin na ano, kung magagawa natin to, di oh, maraming paraan kung gugustuhin.
Talian na lang.
Ayan. Ah, shout out, shout, shout out. <laughs> Nahiya pa si Balong.
Nandito yung mga mukha nyo sa ano ha.
Ayan. Sila yung ano guys, yung may-ari ng electric fan. Dito kami sa Legazpi ngayon. Ayan. Sila. Ayan. Ikaw, Adeng, gusto mo din? Ah, ito, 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 ito.
Meron pa kami sa ano.
Ah.
Sa, hindi lang sa YouTube kami.
Ah, shout out ka na, Ading.
Hello po.
Ayan. <laughs>
Hindi lang sa YouTube, no?
Okay.
Oo.
Sige lang. Bale, tatlo na to. Bale, ano guys. Ah, di ko na i-vlog yung isang washing na ano kanina. Bale, nasabi ko sa may-ari kanina guys dun sa washing na malapit nang masira. Ngayon, sabi ko na papalitan yung kapasitor, kailan nang palitan. Eh, yun pala guys, buti na lang napalitan natin tayo yung ano, yung kapasitor niya pala. Nag-ano na siya. Lumalabas na yung ano, yung laman. Kumbaga, puputok na siya. Nangang kaya pala nung binuksan namin kanina nangamoy. Ayan, agapan natin guys. Eh, sabay, hindi naman siya mas, hindi naman masisira yung motor niya guys. Kung kwan. Kung yung sa kapasitor lang ang, ang ano, ang na, nasira. Lulubo lang siya, tapos hihinto lang. Ayan. <clears throat> Ayan. Ayan, bali Hindi nyo na itatanong po, yung asawa ko ay gumagawa din po ng ano. Pag yung mga ganyan na simpleng, simple lang po yung sakit ng electric fan, siya na po yung um, tumitira. Bali, malaking katulungan ko na po siya na ano. Ayan. Ayan, bali, <laughs> pinapatira din sa akin, di mabuksan ng asawa ko. <laughs> Kaya, tawa siya. Ayan. Ayan lang ang ano niya guys, ang weakness ng asawa ko. <laughs> Hindi niya, hindi siya maka ano ng mga ano, electric fan. Ayun na ano. Ayan, medyo may dumating na naman na isa guys, ng anak. Okay. Sa walong taon na sumasama yung asawa ko guys. Malaki yung improvement niya, naka ano na siya. Bali yung mga style ko guys, gina, ano, <laughs> ginagaya niya din. Ayan siya.
Okay na.
Hmm, ayos na daw. <clears throat>
Ano ba magaling? Subukan natin.
Hmm, yan, subukan na.
Ay,
And guys, kung pag mga ano, pag baguhan pa lang kayo sa aming video guys, paki ano na lang, paki-subscribe na din tong channel natin pag baguhan pa lang kayo na napadaan sa aming channel. And paki-like na rin guys, tsaka paki-share. And proceed na tayo dito guys, iti-testing na ng asawa ko. Ayun oh.
Ayun. Gumana na siya guys. Ayan. Bali, ginawa ng asawa ko yan. <laughs> Okay, malakas na.
Kasi mo lang.
Okay.
Kasi mo lang.
Ayan. Yun nga lang guys, pag nanginginig, mga ganyan na nanginginig. Sa L C na po yan, magpapalit lang po ng L C. Ayan. Basta pag lahat ng mga electric fan, pag ano, nanginginig po siya, yung L C po, papalitan na lang. Kasi pag naglilinis po tayo, hindi po natin maiwasan na na nasasagasaan natin yung mga, yung mga blade niyan. Kaya kung minsan nadidisalign. Ayan siya.
Okay na.
Ayan, okay na daw guys. Sa ano na lang, palitan na lang ng L C. Okay. Bali, hindi ko na rin papakita tong gagawin ko guys. Bali, ano lang to.
Bossing.
Bushing. Meron naman na tayong upload na ano kung paano magpalit ng bushing. Ayan. At saka yung isa guys. Ayan. Bali yung ano naman, yung isa na nakatay doon na na itim. Ano siya? Ganito din, ma, ganito din na ano siya na nanginginig. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang. Salamat po, salamat sa ano. Uh, paki ano na lang po. Pakipindot na lang po yung notification bell para sa susunod na upload po namin, eh ma-notify kayo sa mga ano, bagong video po namin. Yan, hanggang dito na lang po. Salamat.